Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po ang inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. Sa umaga po ito, mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At syempre pinasasalamatan din po natin yung ating mga kababayan sa abroad na patuloy po na nag-aabang sa ating mga videos na pinalalabas po dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At maging sa ating mga bago mga subscribers ha, sana po lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po ay mayroong tinatalakay sa ating programa dito sa Civilian Anti-Crime Group Epifaniolabrador. At sana po, lagi pong request ng inyong lingkod, huwag po kayong mag-i-skip ng ads. Nang sa ganun po ay patuloy po kayo makatulong dito sa ating programa. Nang tayo po ay makapagpatuloy sa ating pakikibaka laban po sa mga politikong kurap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Muli, sinasabi ko rin po, sana masuportahan nyo din po yung ating isang channel doon po sa Epifaniolabrador, The Extreme Commentator. At sana po ay magsama-sama tayo doon. At syempre, bagong lahat, pinasasalamatan muna po natin ang ating National Vice Supreme Commander, Roldan Dumdum. Sa araw po ito, mga minamahal ko mga kababayan, pag-uusapan muna po natin itong kagimbal-gimbal na pangyayari na kung saan napabalita po ito sa lahat halos ng TV station maging sa social media na nagbigay pangamba sa ating mga kababayan.
Epifaniolabrador!
Ang pangyayari po ito, mga minamahal ko mga kababayan, ay nakunan ho mismo ng dashcam ng bus na sinasakyan ng dalawang biktima ng dalawa ring demonyong tao na kung saan sila po yung makikita mong bumaril sa walang kamalay-malay na biktima. Ayaw ko pong tawagin mga suspect yung mga demonyong yun. Ba't pa natin tatawagin suspect? Eh kitang-kita na nga. Eh balita ko nga po, mga minamahal kong mga kababayan, yung driver na siyang nakasaksi sa pangyayari, eh ayon ho sa ating mga kababayan o ayon ho sa ating nakalap na balita, hanggang ngayon po ay tulala pa rin at parang ayaw na nga po magtrabaho bilang bus driver. Eh para ho sa akin, mga minamahal kong mga kababayan, eh kahit sino naman po ang ilagay mo sa sitwasyon ng driver na yon, eh sa tingin ko po, mas mamabutihin ko pa po nga manatili na lang sa bahay at magtanim ng gulay at palay. Huwag lamang makakita ng taong pinapatay sa tabi mo. Kung papanoorin niyo po yung video, makikita mo po yung ngiti ng driver. O, kasi wala siyang inaano eh, wala siya sa, kumbaga hindi niya iniisip. Makikita mo maaliwalas nga yung pagbumukha ng driver. Nung narinig na o nakarinig na siya ng putok, At nung lingunin niya yung pangyayari na hindi inaasahan ng lahat, abay, makikita mo parang gusto niyang himatayin, parang gusto niyang tumayo at tumakbo. Sa taranta nga niya, kahit nakababa na yung mga demonyo sa bus, doon pa lang siya nagtaas ng kamay. Pero nung hindi pa bumababa ang mga demonyo, titig na titig siya. Titig na titig siya doon sa mga <laughs> demonyong yon. Baka siya na ang isunod eh. Diba? Makikita nyo yung para siyang namutla. Kita kahit nasa camera makikita mo yung tao pagka yung lahat ng dugo niya sa mukha ay nawala, di ba? Sa pangyayari pong ito, mga minamahal ko mga kababayan, at ayon ho sa ating mga kapulisan na masusing nag-imbestiga sa kasong ito, isa sa nakikita nilang dahilan kung bakit pinagplanuhan na patayin o ipapatay itong nasabing mga biktima, eh dahil sa pangyayari na kung saan ho nagkaroon po ng matinding awayan itong mag-ina na kung saan ho humantong sa demandahan. Kaya ko nasabi na mag-ina dahil yung lalaki po na kasama ng babaeng biktima ay hindi po niya asawa yun. Sa madaling salita ho, mag-live-in lang ho yung dalawang biktima na yun.
Epifaniolabrador!
At ayon nga po kay Nueva Ecija Police Chief Major Raylan o Raylan Agliam, isa sa mga biktima ay isang 60 anyos na babae mula sa Cauayan City. At ang kanya namang lalaking kinakasama ay may edad na 55 anyos na mula naman sa Koronadal, South Cotabato. Ang layo ng lugar ng lalaki ah. Lumalabas po sa inisyal na ulat ng ating mga kapulisan na sumakay di umano ang mga biktima sa bus sa Nueva Ecija. Pero hindi malinaw sa ating mga kapulisan kung saan eksaktong sumakay naman ang mga nasabing mga demonyong ito. Lumalabas po sa inisyal na ulat ng ating mga kapulisan na sumakay di umano ang mga biktima sa bus sa Nueva Ecija. Pero hindi malinaw sa ating mga kapulisan kung saan eksaktong sumakay ang mga nasabing demonyo. Sa mga kababayan po nating nakapanood po ng pangyayaring ito, isa sa mga sospek ang makikita po natin na nagpaputok ng 4 na putok sa mga natutulog na biktima. At dahil may kamera, kitang-kita ho natin na parehong nakasuot ng camouflage shorts cap ang mga ito at itim na kamiseta ang mga nasabing mga demonyo. Yung isa pa nga, Sa dalawang demonyo na ito, nakasuot po ng itim na long sleeve at may dala pang pack bag. Hindi ko alam kung anong dala-dala nun. Baka mamaya yun ang gagamitin nila para ipalit doon sa mga bihis nila. Baka kumpleto rekado yun. Kumbaga naka-short sila, yung dala-dala nila baka may sapatos, pantalon at damit. At syempre, hindi na siguro sila magsusombrelo. Kasi pag nagsombrelo pa sila, isa yun sa ano eh. Oh, malamang yun po ang mangyayari noon. Kaya nagdala ho sila ng bag. Talagang pinagplanuhan ho. Sa nakikita ko nga ho, eh, di ba? May naka long sleeve, may kulay orange ba yon? Yung nasa pangilalim niya, makikita nyo. Talagang pinaghandaan ho. Biro mo, di ba? Talagang grabe na ho. Grabe, grabing grabe talaga yung pangyayaring ito mga minamahal ko mga kababayan. Kasunod po ng mga pangyayari ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, inutusan ho ng mga suspect ang driver ng bus na huminto at bumaba sila sa kahabaan ng Maharlika Highway sa nayon ng ano ba yung lugar niya? Minuli ba yun? Kung di ako nagkakamali, nakalimutan ko kasi. Ang driver ng bus ay agad naman na tumungo sa pinakamalapit na Community Police Assistance Center o mas kilala sa tawag na COMPAC sa Barangay Huson upang iulat ang mga insidente kung saan kaagad naman nagresponde ang ating mga otoridad o ang ating mga kapulisan.
Epifaniolabrador!
Sa pagpapatuloy po ng investigasyon ng ating mga kapulisan, natuklasan ho nila na bago ho ang pangyayaring ito ay nagkaroon ho, tulad ng aking nasabi, ng matinding pag-aaway. Nag-ugat ho ang lahat ng ito, yung matinding pag-aaway ng mag-inang ito, nung nag-asawa ho siya dito sa nasabi nating 55 anyos na lalaki na taga Cotabato. Na kung saan, simula ng mag-asawa itong kanyang ina at nag-live-in itong dalawa, ay nagkaroon na ho ng matinding trouble. Dahil gusto ho nitong lalaki na anak ng babae na kunin yung mga ari-arian ng kanyang ama na naiwan sa kanila. Eh hindi naman ho pwede yon. Akala ho kasi nung anak ng lalaking ito o anak ng babaeng ito, yung pera na hawak ng kanyang ina ay hinuhut-hot lang ng lalaking kinakasama ngayon. Kaya ho nagkaroon ho sila ng matinding away. Ayon ho ito sa nakarating sa atin sapagkat napakarami po sa mga kasamahan natin dito po sa Civilian Anti-Crime Group na taga Isabela o taga Cauayan.
No? At meron po tayong pinapunta doon mismo, doon sa lamay. At nakita nga daw nila doon yung sinasabing anak. At kilala din ho ng ilan nating mga kasamahan dito sa Civilian Anti-Crime, yung lalaki na yun na kung saan nakarating ho sa akin na yung lalaking ito na kung saan kinasuhan mismo ng kanyang ina ng dalawang kaso. Isa na doon yung kaso na kung saan nagnakaw ho siya, kinuha po yung bolt, lalagyan ng pera. Ay magnanakaw pala tong hudas na to. At pangalawa, kinuha na lang ho mismo yung sasakyan doon sa bahay mismo ng kanyang ina. Kaya kinasuhan po siya ng karnaping. Dahil nakapagpiyansa, nung nakapagpiyansa na, nakatanggap na ho ng samot-saring mga pagbabanta itong biktima o itong babae na 60 anyos na ina nitong lalaki na kung saan isa sa tinitignang suspect o primary suspect ng ating mga kapulisan. Para ho sa akin mga minamahal kong mga kababayan, wala na paligoy-ligoy pa. 100% ho, siya na po, walang iba ang pwedeng magpapatay sa kanyang magulang o sa dalawang biktimang ito. Dahil ayon ho sa ating nakalap na impormasyon, galit na galit itong si lalaki o itong anak ng babaeng biktima dahil pinakulong siya, kinasuhan siya ng kanya mismong ina. At iniisip niya na mas mahal ng ina niya yung lalaking kinakasama ng kanyang ina kaysa sa kanya. At iniisip niya siguro na ang pera na mayroon ang magulang niya ay mapupunta lamang doon sa lalaking kinakasama ng kanyang ina. Nakukuha niyo po, nasusundan niyo po mga minamahal ko mga kababayan ang ibig kong sabihin. Ang tanong, kaya ba ng anak na magpapatay ng ina, ama? Yes. May ama nga na kayang pumatay ng anak. May ama nga na kayang pumatay ng asawa. Ina pa kaya? Pero hindi ko sinasabi dito na gawin nyo. Sinasabi ko lang po yung realidad. Kung pwede ba? Huwag na tayo magtulonggisan dito. Alam natin na pwede. Kapatid sa kapatid, nagpapatayan. Kapatid, lola, pinsan, malayong kamag-anak, nagpapatayan. Kaya hindi ho imposible, lalong-lalo na ho sa ginawa sa kanya ng kanyang ina na kung saan pinakulong siya dahil din sa kagagawan niya na kung saan dahil sa katarantaduhan niya, kawalangyaan niya, kahudasan niya, kawalang respeto niya sa kanyang magulang, pinakulong siya. Buti na nga lang at may pera siya at nakapiyansa siya. Siguro, kinakatakot niya na baka seryosohin ng kanyang ina na ipakulong talaga siya, eh syempre, ilang hearing lang yan. 4 hanggang 5 hearing na dumalo sa korte yung kanyang ina, eh sigurado papaluan talaga siya hanggang sa makulong siya o masentensyahan siya. Kaya siguro inisip niya bago mangyari yon, unahan niya na. Magbayad na lang siya ng taong papatay sa magulang niya at doon sa lalaking kinakasama ng magulang niya. Iniisip siguro ng lalaking ito, eh parang lugi ako, ako yung nag-iisang anak. Dapat hindi na siya naghanap ng lalaki. At balita ko rin ho, madalas ho na tinatakot at hinahamon ng suntukan itong kinakasama ng biktimang babaeng ito na kung saan nakasama din niyang mamatay yung kanyang kalibin na taga Cotabato. Nasusundan niyo ho, may gusto po akong ibig sabihin sa inyo na kahit siguro hindi ko na i-direct ng sabihin dahil matatalino naman ang mga Pilipino, gets nyo yung gusto kong ipahiwatig sa inyo. Hindi mapahiwatig ng mga kapulisan sapagkat sila ay mayroong proseso. Proseso na kung saan minsan ang nagiging dahilan, yan ang nagiging dahilan kung bakit tumatagal ang pag-iimbestiga. At kung bakit nagkakaroon pa ng chance ang mga gago, demonyo, mga walang yan tao na gumagawa ng ganong uri ng krimen. Alam na natin, di ba? Galit na galit. Marami nakaka-relate nito. Lalong-lalo na yung mga anak na ayaw na mag-asawa yung kanilang mga magulang. Gusto nila sila lang. May mga anak na ayaw na nila mag-asawa pa yung kanilang mga magulang, lalo na kung mayaman. Dahil iniisip nila baka mapunta na lang sa ibang tao yan. Mapunta yung ari-arian nila sa ibang tao. Kaya kahit anong gawin nila, gagawin nila lahat. Gagawin nila, gagawin pa lahat. Diba? Eh sabi naman ho ng lalaki, yung anak ng biktimang babae, binabantayan nga daw niya yung yung libing ng nanay niya. Eh syempre, gagawin mo talaga yan. Eh pag hindi mo ginawa yan, di lalo ka madidiin. Tinatanggalan mo naman ng bait yung mga tao eh. Pwede mo nga gawin lahat dyan eh. Pwede kang humagulhol dyan eh. Huwag lang mapansin na ikaw talaga yung punot dulo. Wala namang ibang hindi naman politiko yung magulang mo. Di ba? At mas lalong walang kaaway sa politika yung lalaki na kinakasama ng nanay mo dahil hindi naman yan taga dyan, kundi taga South Cotabato. Sige nga po. Sino magpapapatay? Yung mga kaibigan ng nanay mo? Sino magpapapatay? Ha? Yung mga umutang sa nanay mo, malabo yun. Dahil hindi naman nagpapalending yung nanay nito eh.
Ha? Mga minamahal ko mga kababayan, sa nakikita ko po, wala na pong ibang suspect dito kundi ito pong mismong anak niya na pinakulong niya, na galit na galit sa kanila dahil hindi niya nakuha yung bolt at hindi niya nakuha yung sasakyan na kinuha niya lang doon sa bahay ng magulang niya na kung saan dahil kinuha niya, kinasuhan siya ng carnap at kinasuhan din siya ng qualified theft. O, di ba? Tapos na. Hindi na kailangan maghirap pa. Pwede naman magdrama yung lalaki na yun eh. Pwede naman magdrama yung anak ng babae na yun na wala siyang alam. Normal lang daw. Hindi na normal yun. Sa totoo lang, hindi na normal. Yung ginawa sa'yo ng nanay mo na pinakulong ka, hindi na normal yun. Siguro talagang matindi na ang ginawa mong kasamaan sa magulang mo kaya kanila pinakulong. At dahil pinakulong kanila, mas lalong tumindi ang galit mo sa magulang mo. Yan ang totoo. Kala mo si Detective mo Conan lang, ano? Eh, alam na natin yan. Sabi ko, hindi naman tayo pinanganak sa ngayon lang eh. Hindi naman tayo yung, di ba? Gets to ng mga kasamahan natin, gets to ng ating mga kapatid, lalong-lalo yung mga investigador. Kaya lang, dahil nga sila ay nasa serbisyo, kailangan pa rin lang sumunod sa proseso. Pero okay yun. Pero alam ko, matatalino ho yung mga tropa natin kung gagamitan nila ng technique to. Makukuha at nakuha na nga agad ni Epifaniolabrador kung sino talaga yung suspect. Eh wala naman ako doon. Sila pa kaya na nandoon lang. Kaya 100% ho yan. Lalabas at lalabas ang katotohanan na itong lalaking ito mismo ang nag-utos na ipapatay yung kanyang ina, pati yung kinakasama ng kanyang ina. Dahil siya lang po yung pwede nating tignan at mayroong kakayahan na makagawa no. Nagawa nga niyang nakawan, nagawa nga niyang kunin yung pwersahin yung bolt sa pamamahay ng kanyang magulang. Eh ang partner ng magnanakaw eh. Marami yan eh. Maraming partner yung magnanakaw na tao. Tsaka bulastog na tao. Pwedeng pumatay, magpapatay. Eh para lang yung ano natin, best friend natin dyan na si Duterte. Diba? Oh. Tuwan-tuwa si Duterte ngayon kasi hindi ko siya binabanatan. Kala niya, hindi ko siya mababanggit dito. Oh. Kamusta kayo dyan? Oh. Sa susunod na ano ni Epifaniolabrador, tayo naman uli. Hindi ko kayo tatantanan. Hanggat hindi kayo natututo at hindi kayo sumusurrender sa batas. Hanggat hindi nyo inaamin na kayo ang ano dito, salot sa ating bansa.
Oh, mga kababayan, yun lamang ho. Siningit ko lang ho to sa ating programa na sa ganun po. Eh, magkaroon naman po tayo ng ano, di ba? Eh, pinapakita ko lang ho yung concern ko doon sa pangyayaring yun. Dahil isa po ko sa pinasahan ng video ito. Oh, hindi po ako makapaniwala mga minamahal ko mga kababayan. Kaya muli po sinasabi po ninyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan. Mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.